Hi guys! Paingon ta sa ang kamutihan. Ah, diri among kamutihan, di ba? Sa luyo. Ito na po yung tanim namin na mga ano, balanghoy, kamuting kahoy. Ah, doon hanggang doon. Tapos yun yung kamutihan namin doon, yung mga ano, punta natin. Ito yung ano ko kahapon. Ito yung nahabas ko kahapon. Tingnan nyo, oh. Yan. Ito yung nahabas ko kahapon. Hanggang doon. Eh, dito banda, hindi ko pa nahabas. Tingnan nyo naman. Hindi ko pa nahabas yung dito. Yan. Ah, hindi pa nahabas. May mga ano pa yan. So, dito na ano ko na. <clears throat> Yan o, wala nang wala nang mga ano-ano. Yun, habas ko na yan hanggang dito. Hanggang doon, ang habas ko na yan. Ang doon, hindi pa. Doon, doon, ban, doon. Saan ba yung kamay ko? Ito, bahad dito, banda dito, tsaka doon, hindi pa. So, kailangan natin maghabas ulit. So, let's go na. Dali. I-ano lang natin yung ating camera. Ayan, dito. Nahabas ko na to. Ano, nahabas ko na yan. Ayan. <clears throat> Kailangan natin yung, kailangan natin tanggalin yung mga kilid-gilid-gilid na ganyan, makapalibot. Kasi pupunta din sa kamote. So, kailangan i-ano, tanggalin yung mga gilid-gilid dito. So, nandito na tayo. Nasaan yung ayon? Yan. So, dito na ta ako banda. Dito na ako banda. Papunta ko doon. So, isit up ko muna yung aking camera dito. Ilagay ko muna. So, sandali lang. Dali, aray, aray. Ayan, dyan. Kukunin lang natin yung ating panghabas. Ayan. Hi! So, minsan, hindi na kailangan ng ganito, bulo. Anuhin na lang ng kamay, lalo na pag marami ng mga dahon-dahon. So, pag wala naman masyado, gamitan natin ng bolo. Ayan, dyan tayo banda. Ano natin? So, ano ba yun? Ayan, ganyan natin banda. Tapos, lapitan natin konti. Ayan, dito na ako.
So, bakit nakatalikod tayo sa camera? I-ano natin yung camera na doon siya sa gilid. Oh, dito banda pala siya. Saan ba yun? Dito ka banda pala. Ayan. Dito siya banda. Ayan. Ito. E, ganyan lang natin yung camote. Ayan. Ilagay natin dyan. Yung ano natin. <clears throat> Pag may mga ganito, pag may mga ganito, ilalagay natin dito para hindi siya masali sa ating paghabas. Ito yung mga, tingnan nyo, may mga pulupo, nakapulupot na na ano. So ito hindi to camote, so kailangan tanggalin. Ayan. Ayan natin. Isali din natin to kahit walang kamote dito. Kasi yung kamote dito, pupunta dyan yung mga ano niya, yung mga ganito-ganito niya. Oh. Oh. Pupunta. Kaya isasama din sa paglinis. <clears throat> Ayan. Tapos yung ganito, kailangan tanggalin kasi pumupulupot na. Ayan o, ito yung pumupulupot na ano. Pumupulupot na siya sa ano. So, kailangan na talaga siya tanggalin. Ayan o. Oh.
So, i-ano natin siya dito. Kasi mamaya mag-ano tayo ng tawag dito. Yung ano, mag-ano tayo ng apoy. Ano natin lahat ng nahabas natin. Para malinis. Ayan. Ayan kami dito. Ito. Hindi na kita. Eh. Ayan, dyan banda. Dito yata. Diba? Wala kasing cameraman. Kaya, ay! Ay! My goodness, muntik na. Muntik na. Wala kasing cameraman. Kaya, sariling sikap yung pagbibideo. Ah, grabe. Ayan. Yan o, pinupulutan, pino, ano na siya. Ano. Kailangan talaga tanggalin. Puluputan na ng, ano, tabangi ko nung! Para mahuman tani. Ngay, tag-rescue. Nahanap ng rescue. Kasi para matapos kaagad.
Hanap tayo ng rescue, guys. Para matapos natin kaagad yung ating trabaho. Para matapos natin yung ito yung mahirap, oh. Ano, nakapulupot na. Okay. Pulupot na sa camote. So, kailangan dahan-dahan kasi nahihiwalay yung camote sa ano nataniman niya. Uy! Pulupot. Ay. Oh! Ito yung naputol ko. Sama ko na yung camote. Ito yung mahirap, oh. Ito, pag pumupulupot na to sa puno ng camote, nako, ang hirap tanggalin. Bye na, guys! Update ko kayo pag natapos na. Kasi hindi ako makapag-focus ng ano. <laughs> Bye! Thanks for watching! See you in my next vlog! Love you! Na, yan. Yan yung aming camote. Papunta doon. Yan. Sa amin yung aming bahay, nandoon. So, nasa likod yung kamutihan at saka, ano namin, yung tawag ng kamuting kahoy. Bye! Thanks for watching, guys! Love you all! Bye!